So ayan mga karapid, for today's vlog, yan, iba-vlog natin itong si Abidab. Kasi nawala yung kanyang ilaw sa dashboard. Ayan, sa makikita natin yan, umangat na yung pero walang ilaw. Pag ginagalaw ko, yun lang siya nagano. So, parang may naputol or yung napundi na ba yung bulb or hindi natin alam. So ngayon titignan natin kung paano natin ayusin. So ayan guys, para matanggal natin yung ulo ng ating mga Rapid 150, so kailangan nating tanggalin yung dalawang salamin or side mirror niya. Ayan, para matanggal natin yung kanyang ulo. Then, pagkatanggal ng mga salamin, isa-isay natin naman tanggalin yung kanyang screw. So ayan guys, natanggal na natin tong dashboard or dash panel, panel board ng ni Abidab. So malalaman natin kung anong sira niya kasi natanggalin pa natin to. Ito. So alisin pa natin to. So isa-isa natin tanggalin yung mga screw niya para matanggal natin yung pinaka dashboard niya o yung pinaka panel. So ayan, natanggal na natin. At ngayon, Ngayon man, ito naman yung babaklasin natin. Natanggal na natin yung pinakatakip, yung mga kamay naman niya, ang hugutin lang yan. Mag-ingat lang kasi madaling mabali yan. So, ingat lang sa pag-ugot. Medyo maigpit lang yung mga kamay. So, kailangan ng konting ingat. Then, pagkatanggal ng mga kamay, yan, gumamit tayo ng screw na pantanggal ng screw, yung maliit lang. Kasi maliit yung screw niya, apat yan. Para matanggal natin yung pinaka panel ba yung tawag yan, o dashboard, or kung ano man yan. Yan. So nakikita niyo naman yan, apat na screw yung tinanggal ko. Kailangan natin tanggalin yan para makita natin yung loob at makita natin kung ano yung sira niya. So ayan, pagkatanggal, yan, makikita mo na yung loob ng panel. So ayan guys, nakita ko na yung problema. Ito. Ayan. Ito. Tanggal sa pagkakainang. So kailangan lang natin itong mainangan dito. Ayan, dito, dito. Alright.
So ayan mga kabis, nainang na natin yung wire na natanggal. So okay na siya. Ngayon babalik na natin. Assemble na natin ulit para matesting natin kung tama ba yung ginawa natin.
So ayan mga kabis, natapos na natin. Ayan, umiilaw na uli siya. Ayan, bali natanggal lang sa pagkakahinang yung wire. Kaya yung ginawa natin, ayan, dinugtong natin uli para ayan, okay na uli. So ayun lang mga kabis. Ayan, salamat, salamat. Kung ganito rin yung na-experience nyo sa inyong mga Rapido, ayan, gayahin nyo na lang yung ginawa ko. Buksan nyo yung dashboard, ayan, para makita nyo kung anong problema. Kung okay naman yung mga bombilya at hindi naman pundi, ayan, marahil may ganun din nangyari na tanggal sa pagkakahinang or naputol yung wire. Ayan, so hanggang dito na lang mga kabis. Ayan, salamat, salamat.